Aries, ngayong araw ay bawal sa iyo ang maging salawahan sa dapat na magawa, dahil para maging diretso ang nais mong magawa walang aabala, at kung sa ibang pa nakakausapin may kahinaan ang iyong aura ng kabaitan, dapat kang lumayo kagad pag alam mong gagawa ng pakikisuyo, dahil sila ay masasamantala lang ang iyong pera o kaalaman ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal ka muna tumanggap ng mga kumare dahil may aura sila ng mga salitang maiiwanan ng ikakabagal ng swerte pag nakapasok ng bahay. At sa iyong pera ay dapat kang maging maingat, ipon ng ipon muna para kung may biglaang dumating na pagkakakitaan, ay may ilalabas kang pera kagad. Sa trabaho, ang mainam sa iyo ang maging matahimik, at huwag muna makisama sa mga dialogue dahil hindi aayon sa iyo ang sitwasyon, madaming nagmamahusay, mas mainam sa gagawin mo ikaw magseryoso para makauwi ng masaya. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 2, number 19 at number 36. Taurus, ngayong araw ay maging malakas ang iyong pakiramdam, kahit ang mga kausap ay matagal mo ng kaibigan o kakilala, dahil ang pagtitiwala ay hindi dapat na gawin kagad ngayong araw, pag-iingat ng husto ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay okay ang gumawa ng transaction, kahit malayo o sa mga kamag-anak o mga kapatid, dahil pwede kayo makagawa ng plano na magbibigay ng bagong kasiyahan sa buhay, kung may pagkakakitaan na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may deal ay sabihan mo na sila ay pumunta na mas maaga, may naghihintay sa kanila, ng maayos na resulta sa kanilang gagawin. Sa trabaho, dapat lang ay may striktong ugali ngayong araw, kahit may magalit basta nasa tama ka ay gawin dahil doon mo mapapasigla ang iyong mga gagawin.
Sa pagmamahalan at maging mapagkumbaba na matyaga, para ang magagawa ay magpapasigla pa sa buhay pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 17, number 25 at number 19. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig maganda ang enerhiya. Huwag mo lang ilalahad kagad ang dapat na iyong nalalaman. Sa usapan at doon ka makakagawa ng masaya at pag-iingat, at kung may nasabi sa iyo ang anak o minamahal na pagnenegosyo, pag alam mong okay ay suportahan, pero kung wala kang idea sa mga sinasabi ay suportahan mo pa rin sa salita, pero sa pera ay wala ka munang ibibigay para pag nagigipit sila ay may maitutulong ka ang pahiwatig, at kung may dapat na gawin na pagpirma ngayong araw, ay okay, may sinyales na makakatulong sa pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro, ay walang malakas na enerhiya na makipag-drill, iyong bigyan ng advice na walang ilalabas na pera para okay ang kanilang araw, kahit makipag-usap sila. Sa pera ay bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao, pwedeng hindi ka na mabayaran ng iyong papautangin. Sa pagmamahalan, ay walang sinyales na problema. Gawin ang laging nagpapasaya sa mahal at siguradong masayang good energy ang makukuha ng swerte ng pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 10 at number 19 at number 35. Cancer. Ngayong araw ang maging laging pakinggan muna ang sasabihin kahit alam mo na ay iyong pagbigyan ang kausap, dahil may malalaman ka pa rin naman sa kanya, at malalaman mo rin na kung pwede mo siya makasama ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka rin gagawa ng desisyon ng mabilis, mas mainam na maging maingat kahit sigurado ka, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera na iyong hawak-hawak ay bawal sa iyo ang magbigay sa pamangkin at pinsan. Kung iyong mabibigyan ay pwede kang mabigyan ng mabilis na gastusan, nang hindi mo inaasahan ang uncle ang pwedeng tulungan kung ikaw ay lalapitan. Sa kalusugan mo ngayong araw ang inumin na aayon sa iyo ay pineapple juice at saka kamoteng kahoy na suman, magbibigay ng lakas sa iyong kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw.
Sa trabaho ay mas mainam pa sa iyo ang maging matahimik sa mga ginagawa, sa buong araw ang pahiwatig para hindi makakuha ng suliranin sa trabaho na mga gawain. Ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na may kaberdehan magsalita siya ang tukso ng kabusitan at gastos kung makakasama mo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 5, number 36 at number 11. Leo, ngayong araw ang pahiwatig wala ka munang gagawin na deal hanggat makakaya dahil gastos para sa iyo kung tutuloy ka, maging mas matyaga ngayong araw sa lahat ng gagawin, na para sa pamilya kung meron sila kahilingan o dapat na tapusin, at mas makakatulong ng maayos para sa pamilya ang magawa, at may senyales na may magbibigay sa iyo na proposal na negosyo na iyong malalaman kahit na maliitan ang kita sa una, ay magagawa mo ng maayos pag nabigyan mo ng tamang pamamaraan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may pahiwatig na pwedeng kang magkaroon ng suliranin, nasa iyo ang pag-iingat at pagtitiwala na tamang gagawin. Pag naging relax ka ay baka masingitan ka ng suliranin, dapat ay maging seryoso, at sa pera ang minamahal mo lang tamang mabigyan para walang makawalang swerteng pera sa inyo. Sa pagmamahalan, ay dapat ay may masungit kang ugali sa tao na alam mong mayabang, dahil siya ang senyales na gusto kayong mag-away ng iyong minamahal. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 16, number 14 at number 20. Virgo, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, huwag muna gumawa ng deal, ipagpaliban mo ang mas mainam para ang mga makakausap ay walang magawa na malamangan ka. Sa ibang araw mo kausapin at magagawa mo ang iyong gusto ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay para sa pamilya, ang masayang aura sa mga usapan, na makakayang makapagbigay ng idea na bagong negosyo kung may naiipon ng pera ayon sa iyong gabay. Sa ibang deal pagkapatid o kamag-anak ang makakasama, ay huwag nang tumuloy dahil gastos lang sa iyo, ang minamahal ang swerteng makasama kung may deal ka pa ngayong araw.
Sa pera ngayong araw ay pag-unlad kung may napag-aralan na pwedeng paglagyan ng pera na tungkol sa investment, ay okay naman ang senyales na makakaipon ng maayos. Sa trabaho, ay maaga ka lang pumasok dahil doon ka makakagawa ng swerte sa hanap buhay, at masigla kang makakagawa ng gawain. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 16, number 22 at number 11. Libra, ngayong araw ang iyong kahinaan ang sobrang kaibaitan na magbibigay sa iyo ng maliit na suliranin. Kung maawa sa mga kausap dapat kang umiwas, dahil ang pagtulong ay hindi naman masusulit ang pahiwatig, at ngayong araw ay may good na enerhiya na maganda ang pananalita, oras na may bigla ang deal ay okay para sa iyo magagawa ang nais mo para makuha ng maayos sa pag-uusap at maging masaya ka sa magagawa ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro ay may buenas na araw din sa kanilang mapupuntahan, basta bago pa rin gumawa ng desisyon ay sabihan mo na magtanong sa iyo, at sa pera bawal sa iyo ang magpalabas muna at pagtulong ang pwedeng tulungan ay kamag-anak na babae, kung talagang lalapit sa iyo dahil magagawa ka rin niyang matulungan sa hinaharap. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw ang pahiwatig sa mga gagawin na importante, dahil baka magkaroon ka ng kapabayaan ay ikaw din ang makakagawa ng kalungkutan. Sa pagmamahalan ngayong araw ay magtiwala sa minamahal, at maging malambing nang maging mas masaya ang araw at laging magkaroon ng good energy ng kaalaman sa pag-asenso sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 28, number 36 at number 19. Scorpio, ngayong araw ay pwedeng kang magalit, nang biglaan dapat ay maging mas maingat sa pakikipag-deal sa buong araw, baka maging kalungkutan para sa iyo kung mabilis kang gagawa ng deal o desisyon ang pinapahiwatig, at ngayong araw kung may kakausapin at may kalayuan ang transaction may senyales na okay ang magagawa, tuloy mo ang nagawang plano ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, may senyales na may bibisita sa iyo, pag chismis lang ay iwanan mo na lang kagad, pagtungkol sa mga kawang gawa ang pag-uusapan ay pwedeng mag-usap dahil makakatulong din sa iyong buhay ang magagawa.
Sa trabaho, ngayong araw ay huwag kagad magtitiwala, maging masinop at kung magagawang striktong ugali, para walang makalapit sa iyo na tukso ng katamaran at gastos. Sa pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw sa ibang tao, dahil may aura ng swerte para magamit mo sa pagkakakitaan, pag may dumating na biglaan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 19 at number 30. Sagittarius, ngayong araw ay maging masigla sa dapat na gagawin sa buong araw kung may transaction na makakausap, at madali ka makakaintindi sa kanyang mga sinasabi sa usapan, na magdadala ng buenas na araw para makagawa ka ng magpapasaya sa iyong desisyon, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang gumawa ng pagpirma sa mga kamag-anak, nang makaiwas ka sa problema ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, may pahiwatig na may dadalaw hangin ng karamdaman sa tahanan, kaya pag-iingat na mabuti sa pamilya, nang makaiwas sa problema at gastusan. Sa trabaho, ay huwag ka lang late na papasok dahil doon ka pwedeng mabigyan ng mahirap na gawain, at sa pagmamahalan, ay mas maging maunawain sa madidinig na salita para walang maging kalungkutan sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 10, number 32 at number 29. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw kung may kakausapin na tungkol papano makakagawa na isang pagkakakitaan, tumuloy ka dahil may katalinuhan ka na pwedeng magkaroon ng kasunduan, at maganda pa rin sa iyo ang puntahan ang mga schedule sa mga magulang o kapatid, at pwede pa kayo makagawa ng isang klase na pwede kayo kumita ng pera. Ang iwasan mo ay deal sa mga kaibigan at kumpare mo pa, gastos sa iyo ang pahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw kung may gagawin kang investment, at huwag muna pag-aralan pa para makasigurado sa iyong gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay masaya ang lagi mong ginagawa na kasipagan, ay okay ka okay dahil mapapansin ng iyong superior ang kahusayan, ang iiwasan mo lang ang magtiwala sa kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng kayabangan siya ang tukso ng gastos at kabastusan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 8, number 36 at number 14. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ang dapat mong gawin ay maging mapagsuri na laging sigurista sa gagawin mong transaction dahil para malaman mo ang kanilang ibang gustong mangyari, na siyang magbibigay sa iyo ng pabor na masayang araw, at ngayong araw ay huwag ka muna makipag-deal sa lalaki na dalawa ang kasarian, parehas kayong mahusay, wala kayong magagawa para magkasundo gastos sa iyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig may senyales na may dadalaw sa pamilya, magbibigay sa iyo ng mga masasabing bagong idea ng pagkakaperahan, pero pag-aralan pang mabuti pag okay sa iyo ay pwede mong ituloy. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyo na pagkain ay gulay na may gata ng nyog na walang okra, at ang sahog ay baboy na maliliit ang hiwa magbibigay ng ikakalakas ng ugat sa lapay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa iyong pera, kung may extra kang ipon na pera ay bigyan ang minamahal, nang lalong dumami ang grasya ng pagkakaperahan sa inyong dalawa ang pahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 29, number 36 at number 20. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat bago magbibigay ng nalalaman sa usapan, gawin mo muna silang tingnan ang ugali para ang iyong masasabi kung pwede mong ituloy, dahil pagbigla kang magbibigay ng opinion ay iisipin pa nila na nagyayabang ka ang pahiwatig, tamang timing ang dapat para makagawa ng okay na desisyon sa transaction. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at makatulong kung perang malaki ang ilalabas nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap at makagalit na tao. Ang pamangkin na babae ay pwede mong matulungan kung lalapit sa iyo. Sa trabaho, ay walang senyales na problema kung maaga ka makakapasok, pero kung malate na makapasok ay boss mo ang iinit ang mata sa iyo. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 33, number 17 at number 25.